Good morning, mga ka-idol. Panibagong vlog naman tayo, no? Panibagong buhay. Please subscribe na. Huwag niyong kalimutan yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. Mga ka-idol, punta tayo ng kahit saan, no? Samahan niyo ako. Tara na, let's go! Ayan, may manok pa, mga idol, oh. Yan, oh. Nakuhaan ko ng kamera, no? Yan, nabidyohan ko siya, mga idol. Nangaykay, ano? Yan pa, yung pang isa, oh. Yan. Yan. Diri sa mga kahoy-kahoyan, mga idol, oh. Yan. Yan, mga idol, no? Yan, sobrang init, mga idol, oh. Yan. Karsada na, mga idol, oh. Dito tayo dadaan. Yan, ah. Yan, pasok tayo dito, mga idol, kay sobrang init, ano. Yan, may daanan pa doon nga kalsada, no? Yan, pasok tayo dito sa kakahuyan kay para masarap ang hangin. Yan. Sarap ang hangin, mga idol. Ang bugnaw-bugnaw, ano? Yan. Dito tayo. Dahan lang tayo, mga idol, no? Baka matunok tayo dito, no? Sobrang init kasi, mga idol, oh. Yan, dito, kalubihan dito, mga idol, oh. Yan, oh. Doon na banda, mga idol, dagat na. Tapos may mga tindahan pa din, mga idol. Yun, may nagbisikleta pa, mga idol, ayun. Yan.
Yan, may dumaan pa nga motor mga idol, oh. Yan, oh. Papunta doon mga idol, oh. Yan. Pa-support naman po sa yung lahat dyan mga idol, no. Sana wag lang yung kalimutan yung notification bell. Sana wag lang kayo magsawa sa mga video ko, no. Sa aking mga followers dyan, kahit mga OFW dyan sa ibang bansa. Sana pa-support naman po. Paki-subscribe naman sa aking channel YouTube channel. Kahit saan sulok ng mundo, pa-support naman po. Yan. Kahit hindi vlogger, pa-support naman. Kahit mga kaibigan ko, mga vloggers dyan, pa-support naman po. Agaon Vlog, pa-support naman po. Sa lahat kong mga kaibigan dyan, mga vloggers dyan, sana suportahan nyo naman po yung aking mga vlog. Sana wag lang kayo magsawa sa mga video ko, ha, mga ka-idol, no. Sana panoorin nyo naman ang mga video ko. Wag lang yung kung may commercial ang iba, wag nyo lang i-skip. Sana panoorin nyo naman yung commercial. At pasupport naman po sa yung lahat dyan. Yan. Wag lang tayo magpapunta doon mga idol sa may nagpa-sounds mga idol, baka maka-copyright yung mga video ko, no. Anugon kasi yung video ko, baka maka-copyright. Balik naman tayo video pag maka-copyright. Sana wag lang mag-copyright, ano. Pauwi na tayo mga idol kasi mainit na, no. Yan, may bahay pa dito mga idol, yan. Yan.